So, good morning po sa inyong lahat. Tayo po ay magsusumpit ng ating mama pig. Ito po yung winalay po natin na inahin noong July 12. So, ngayon po ay July 19. July 16, 17 po, nakikitaan na rin po siya ng paglalandi. So, ito po siya. Ayan. Yan po na mama pig na yan. Sa tulong po ng Borbeter, ang mama pig po natin ay naglalandi po agad. So, maganda po talaga ang nagiging resulta kapag ini-sprayan po natin ng Borbeter. So, ang gagawin po natin ngayon, i-sprayan po natin bago tayo magsumpit. So, ngayon ay kanding-kandi na po yan. Yan, kanding-kandi na po yan. So, sprayan po muna natin ng Borbeter para po siya ay malaman po niya na bababhan or sasampahan na po siya ng barako. Pero AI po ang ating gagamitin. Similya po. <laughs> Yan o. Ayaw po. <laughs> Ayaw po niya magpa ano. So kanina po, may lumalabas na rin po talaga sa kanyang puwerta. Ayun o, pansinin niyo po. Pag po ini-sprayin po natin ng Borbeter, hindi po talaga gumagalaw. So standing hit na standing hit na po siya. So tara po, atin pong susumpitan na.
So guys, so tapos na po tayo magsumpit ng ating inahin. Na po siya ngayon. Yan. Medyo maulan po dito ngayon sa atin dahil may bagyo. So yun lang po guys. Maraming salamat. Happy farming. Thank you, Lord.